Magandang araw, mga kapatid. Update muna tayo mula dito sa Kuala Lumpur, Malaysia. Katatapos-tapos lamang ng press briefing ni Undersecretary Claire Castro, ang ating Palace Press Officer. At bagamat nandito tayo sa Malaysia, syempre buhay na buhay pa rin ang usapin tungkol sa paglalabas ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng ating mga opisyal ng pamahalaan. So tinanong natin si Usec Castro kung ano nga ba ang ibig sabihin ni Executive Secretary Lucas Bersamin nang sabihin niya kahapon na hindi nila pwedeng payagan yung indiscriminate freedom para magkaroon ng access sa SALN. Ang sabi ni Usec Castro, malinaw naman din ang naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na handa siya na ipakita ang nilalaman ng kanyang SALN. Pero syempre may inilatag na rin daw na panuntunan ng Ombudsman sa pag-i-issue nito. Kaya ang gagawin daw ay papayagan ng Pangulo na maipakita ang kanyang SALN base sa panuntunan na ilalahad ng Ombudsman. At kahapon nga, nagkaroon ng informal talks ang mga cabinet secretaries tungkol dito sa SALN, at doon sa informal talks na yon, yun din ang kanilang napagkasunduan na ilalabas nila ang SALN based sa guidelines ng Ombudsman. At yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ako po si Maricel Halili. Magandang araw.